So niata karon mga guys dinhi sa may Venapor. O niata dinhi karon sa bag-o nga beach resort dinhi nga gitawag og Payag Beach Resorts sa Venapor. So ato ning lilion dinhi sa sulod, atong tanawon ug unsay ilang mga facilities mga guys. So mao ni siya ang gitawag dinhi og kini og Payag Beach Resorts in Venapor. So na sila parking area. Ah, bawal dinhi magdala og pets, fishing or videoke. So man ilang ilang parking area dako mga guys ah. So sudlo na to diri sa sulod mga guys. Ah, tanaw na to diri ah, kay naka karon ba kita nakabisita diri nga dapit. So so mao ni ilang sulod. <clears throat> Atong tan-awon ang ilang area dinhi unsa kanindot ang ilang area. So magsegregate og basura. So na sila restroom or shower diri nga area. So mato pa nila mga guys, na sila yung mga available diri nga mga rooms. Ah, na sila ah, rooms nga tag pila to, dos mil, tapos ni tag one to. So this way. So diri ta moagi kay naa diri ang entrance. <clears throat> Yara. Beach entrance. So diri ta moagi mga guys. So wala na nakadala sa atong tripod. Wow. Ang ganda dito. So, ano ni mga guys. Ano ilang agianan padulong dito sa ilang payag. Muna ni siya gitawag og Payag Beach kay daghan ni sila mga payag-payag dito. Oh. So, oh, mao ni. Mao na siya ang ilahang payag-payag to. Ano nasa layo. Taas-taas kayo, no? Kita na to. Daghan po sila mga bulak dinhi nga gipangtanom. Mura gini siya og kibali og garden. So diri ta. Asa ni agianan na dinhi. Ito moagi. <clears throat> So mao ni mga guys. Oh, kita na to, nice kayo. Yan. Pagkanindot diri nga area, hangin. So layo ra ni sa sa uban nga mga area sa dagat nga medyo dool sa suba. So ko diri sulit kay diri pero kaso lang taas kay sa hunasan, no. Ang ilang hunasan mura medyo dagkong mga bato. So atong lilion diri. O na sila yung mga payag dinhi o tagpila ka ang ilang kuan ani. Mga ilahang kibali rinta sa kada isa.
So mo ni mga guys. Taas-taas gyud ni ilahang gihimo dinhi. So siguro na ni sa mga two hundred meters ang kalayo. Wow. So kita nato nga na sila kuan kada payag. Na numbering para kuan og pila ka payag ni ilahang ibutang diri. So kanang sa tumoy murag dako-dako niya, murag function hall siguro na. Nice kay diri mga guys. So kanang area diha mga guys, makita na to mura mao siguro na ang Diwata sa una. Kana oh. Kana mga guys, mao na siya ang Diwata sa una. Mato pa nila, ah, i-stop sa na karon for renovation. Unya ta karon dinhi. Nagsuroy-suroy, nagpahangin, pawala sa kalaay. Ah, sarap sa hangin dito mga guys. Kasulit. Oh, mo ni siya ang pinakalas nila nga payag-payag dinhi nga murag function hall number ten, kabana number ten. Oh. So mo ni sila iyang dead end dinhi. Pwede siguro ka dinhi maglukso-lukso og maligo dinhi, mo ni ilang dead end. Ayan. Oh. Yan, makita na to kana kana diha nga area mo na siya ang Diwata Beach Resort sa una. So karon wala na daw na nag-operate, murag ipa-close na sa tagiya. So mo ni ka taas siya ilang area mga guys sa diri padulong sa dagat balik ilang mo payag-payag oh. Nice kayo mga guys. So yun lang mga guys, kung gusto mo magsuroy-suroy, mangitag nindot nga area, bisitahin ninyo diri mo ni nga nasa nasa sa kuan na ni, sa sulok na ni. Padulong ka din namin signboard dito nga to Payag Beach Resorts. And then pa ano, pasulod na ka, pa-right ka. Murag sudlonon man, kita mo tanan di kita katuon. Nice diri ah, kay medyo kakaiba ang ambience diri ah. Ang sa dagat. Wow. Uh. So, mao to mga guys. Ah, ayaw kalimot sa pag-follow sa akong page, uh, comments. Uh, daghang salamat.
Ay, pagkanindot diri mga guys. Okay, kay salamat nga nakaabot ko diri. Og nata karon diri mga guys sa gitawag og Payag Beach dinhi sa may Venapor. Makita nato ang dinhi nga nindot kayo. Ah, mahangin tapos ang kanindot diri ah, kay taas kini ilang gihimo diri ang uh, uh, bali murag tulay-tulay pero ang kada kilid na ay mga payag mga guys. So nani din nahimutang sa may Venapor. Kung gusto mo maglaag-laag dinhi, nindot kay diri mga guys. Okay, thank you.